KimPau fandom, kanya-kanya ng paghahanda bilang suporta sa serye ng kanilang mga idolo.
Hindi ka naman sa sumisigaw.
Talbog.
Yes!
Hindi.
Sabi niyang gano'n.
Siyempre, kailangan buhay-buhay.
Oo, pero siyempre after po nito tatakbo na kami dun sa MediaCon, ah.
Yes.
At siyempre, eh, yung mga fandom nila, yung twenty-nine na fandom nila na nandoon, eleven lang ang makakapasok na representative.
Hmm.
So, sa sobrang pagmamahal naman nila sa mga sa idolo nila sa KimPau, eh, sa labas lang sila para sumuporta.
Correct.
At hindi lang yan, ah, yung mga team abroad at saka yung mga team Pilipinas talaga namang naghahanda na sila, Kuya Romel, para sa kanilang viewing party, lalo na sa pilot episode nga nung ano, 'di ba, ng serye yun.
Correct. Pero for sure, B F F, magkakaroon pa rin siya ng L E D billboard dyan, for sure, di ba?
Oo, oo.
May mga ganun. Tas, tas doon sa kanilang mga social media account, talagang magpo-promote sila ng bonggang-bongga, di ba?
Oo. Correct, oo.
Dahil alam naman natin kung paano magmahal ang mga KimPau, di ba?
Correct, oo.
So, yun, abangan niyo po, andyan po kami bukas. Ay, mamaya!
Oo.
Mamaya na!
Mamaya sa sinabi ko tatakbo na tayo doon, eh.
Da, da, diretso na kami na mamaya at makikita namin ang KimPau. At syempre po, yung kung ma, ano po, ang mapapanood namin ni Sherry nila, ikukwento namin. At syempre po, yung tanungan portion, bibidyo-video namin para mapanood yun yung kanilang sagot, di ba?
Tanungan portion. Correct, oo. I'm sure, eh, matutuwa sila, 'di ba?
Yes, kaya, ayan.
Oo. Siyempre kasama din natin si Rodel Fernando, tayong tatlo.
Tayong tatlo.
Yes, nandun po kami tomorrow.
Yes.
Oo.
Makikita po namin ang KimPau.
Okey.
Yes, ayan, siguradong matutuwa na si Ate Cecil Pili, Ate Norma Malis dahil mapapanood na nila ang serye ng KimPau. Ito ng November, di ba?
Yes.
O, December.
Yes.
Ito November na.
November na?
Hmm.
Yes, ito na po, malapit na.
Ba't talaga December?
At one week episode ay mapapanood namin. Makikita namin daring-daring na ni Kim. Tinanggal yung likod, di ba? Ganun, di ba?
Tinanggal ang likod?
Ba't tinanggal yung likod?
At then yung tali sa likod.
Suot sa likod.
O, yung suot sa likod.
Oh.
Di, baguhin, tinanggal yung suot sa likod.
Oo. Oo. Naku, pag tinanggal ang likod, kawawa naman si Kim
Tal
Tsaka ano, abangan natin yung ano, 'di ba, yung eksenang pinatanggal ni ano,
Chiu. <laughs>
ni Paulo.
pinatanggal ni Paulo na gusto niya pagpanood nung episode na yun dun lang makikita, pinatanggal sa si sa teaser,
Sa teaser.
Ang dami, mm-mm.
oo. So, maraming aabangan.
Pero tayo makikita.
Ang dami ng excited
Oo.
At sa, alam mo, may mga request sila mga KimPau, ah, na sana daw bigyan na rin ng concert yung dalawa.
dyan.
Dahil parehas naman silang kumakanta.
Oo.
In fairness.
Kasi nauuso yun, 'di ba?
Ikaw na ba si Mister Right?
Oo, love team. Oo.
Oo, dapat kasi hindi lang mga
Oo.
Ikaw na ba love of my life?
bagets hindi lang daw dapat mga bagets ang gumagawa nun katulad nung, ah, kay ano, kay Andres at saka kay Ashley, an Ashley ba?
Oo. Ah, oo, na concert, oo.
Astin!
Astin.
Astin, 'di ba? Oh, hindi lang daw dapat yun o kaya yung Wilka o yung DustBia.
Oh,
Mm-mm.
Dapat daw magkaroon din ng ano, yun ang kanilang request, magkaroon din ng KimPau ng mala-concert din,
nagka-concert na sila. Oo, ang na concert. Oo.
Oo.
Malay nyo pag-isipan niya nakahumawag sa kanilang karir, di ba?
oh. Correct.